Guys.
Hello guys, andito po kami sa ano, sa palengke ng Poblacion Dos Peta, ano po? Poblacion Dos. Uno pala? Ah, Poblacion Uno. Uno, dos.
Uno ito, dos tayo.
Ah, okay. Yun. Ito po yung palengke ng ano, Poblacion Uno. So, bumibili guys tayo dito ng ano, kay ate ng ano, pangdinuguan, karneng baboy. Yan.
For today's video guys, andito tayo sa bukid. So maglulutuan na naman po tayo. Ito, lulutuin namin itong mga binili namin ni Lani. Ang mga mangga pala guys dito oh. Ano na, nagkandahulog-hulog na ba? Ay, ang mangga, ang dami. Mamaya tayo kukuha. So, yun. Guys, welcome dito sa bukid. Ito po pala yung tinatawag na ano, Sitio Baribuan, Lumang Bayan, Santa Cruz, Occidental Mindoro. Yan. Ayan pala.
Nag-bless kasi? Hey, Papa. Father-in-law.
Hello, good morning.
Good afternoon.
Good afternoon pala.
<laughs> Ba't nagpa-pineapple kay Papa?
Tanghali na pala. Medyo ano eh, medyo maano ang katawan, eh, good for heart.
Ah, kala ko high blood kayo eh.
Kaya hindi.
Ano nakalagay dyan?
So, si Papa Romy po.
Yung heart talaga? Heart ano? Depende yan sa pineapple.
Yan nga, baka may mababa ang inyong ano.
Oo.
Mm.
Guys, andito tayo sa bukid. Siyempre guys, pag nandito kami, alam niyo na yun, maglulutuan kami.
Parang may buhok sa mata ko.
Maglulutuan kami ni Daddy.
Cheese?
So, ito guys, pupunta tayo sa kusina. Siyempre, as usual, pag nandito po kami sa bukid, lutuan blues. Dito po ay late lunch na. Hindi ko alam kung anong ulam nila dito eh. Magbuklat tayo. Ah, bulang lang.
Hindi ko kasi kilala yung sinasabing tao. Kaya,
Bulang lang. So, ito pala guys, may binili tayong pang dinuguan tapos pang pansit bihon. Merienda mamaya. So, ito, lulutuin natin ito. Yan. <laughs> Yan na naman tayo dito.
buti na mag-asawa mo, magaling na yun. Sa bayan dati, nakatira eh.
Ayun. Wala pa muna si Mama dito.
Mamunas ng ano, kamay.
Kamay?
Wala nga eh. Meron siguro.
Saan?
Ah. Ano una nating lulutuin? Yan ang dinugan. Yan, di ba mamaya na yan.
Dinuguan.
Tapos na ang pagnanakaw na yan.
Ito itong bintana na ito.
For the, ano, for the patong na naman yan.
Ayo, ano? Yan, nagsasarado uli.
Dadaganan.
Dadaganan. Diretso kami ng... <laughs> Laging ganito yung ano namin ni Nani. Diretso ng kusina.
Ganito laging eksena.
Eksena. For today's vlog, ganito laging eksena. <laughs> Magluluto tayo ng dinuguan at saka ng pansit bihon. Ba't ang mama hindi niya pa nililipat yung kanyang kalan? No? Lipat kaya natin. Tayo nang maglipat. <laughs> No?
Nakakaloka. Feel
Malapit na pala kami guys magiging busy sa anihan.
Good luck sa mga katawang lupa.
Good luck na naman sa aming mga katawang lupa. For the pagod talaga na naman yun guys. Gising kami ng maaga, mamamalengke. Pagkarating dito, diretso dito sa ano, sa kusina. Iintindihin yung pagkain ng ating, yung pagkain ng mga magtatrabaho ba? Kasi hindi naman lang yun, ano, dalawa, tatlo, ganun. Madami talaga. Di ba ngayon?
12.
12, 12 na katao, plus yung plus pa kami, plus pa yung lahat kami.
Naman.
So, madami. So, yun guys. Kay hiling namin ng ulan.
Ulan.
<laughs> Parang bagyo ata yung darating. <laughs> No? Di ba balita? Parang may bagyo.
Ayan na. Hopefully guys, sana bigyan kami ng magandang init.
Yun. Oh, kasi nga dati ang init. Yun, sabi ko sana umulan, umulan. Kaso, nag-uulan naman siya guys. Tapos, yan, uminit uli. Yun, kay hiling, sana umulan, umulan. So, ayan na.
Sana uminit bago mag-anihan ng 1 week para yung mais hindi magsariwa.
Oh, yun. Sana lang, pag nagpaani kami, hindi siya yung mag-uulan ba. Ganun. Kasi yung bunga ng mais na dapat aanihin na, pag nabasa po yun, yung nababad sa tubig ulan, magiging sariwa po yun. Yun, ganun siya. Tapos, kapag sana nagpabilad kami, mainit ang panahon. Kasi, <laughs> kapag yung hindi magandang panahon, mas tatagal yung ating pagbibilad.
Yeah.
Mas hassle, mas magastos yun guys, mas nakakapagod. Kasi, paghaba yun ng araw, pabalik-balik kami dito na dapat 3 days lang po talaga yung tawag doon? Pagbibilad, yun, 3 days. Kaso kapag ganyan guys na makulimlim, yung halimbawa ay sa umaga, mainit, tapos pagdating ng hapon, mga 1 p.m., makulimlim na, naku, hindi na yun. Ililikumin na yun ng mga magtatrabaho, lalagyan na ng takip, tulda, ganun.
For the ngarag ang aming mga pes pag ilang araw na abala sa pagbibilad.
Para,
Sana dire-diretso ang init.
so yun, mababawasan kami ng 10 kagandahan. <laughs> Char. Hindi, sanay naman na kami guys. Sinasabi lang namin yun. Sanay naman kami. Kahit saan po nyo kami isabak, pwede kami. Hindi naman kami maarte.
Sabak nyo kami kahit saan.
Wala talaga umulan talagang for the gapang po kami pag bumotor at madulas.
Ang nakakatakot dyan dahil yung ano, karsada ay mga ginagawa ba? Eh, ang lupa doon ay ano, lupa ng bundok. Madulas po yun. Madulas.
Dulas talaga.
Dahil si Nani, hindi ko pa po napapakita yung sa vlog. Nagsimpla, <laughs> hindi naman nasimpla.
Natumba.
Natumba lang kami.
Kasi sobrang dulas.
Sa ilog naman yun, guys. Sa ilog. Di ko pa yung napapakita sa inyo.
Kaya ako may phobia pag dadrive sa ilog.
Ano, magaling na yung aking pasa. Pero may kunti pa. Kunti pa yung pasa ko. Ilang araw ko ding ininda yung aking buto-buto dito. Pero okay naman na siya. Tolerable naman yung sakit. <laughs> Ganon. Ay, nako.
Kung sana ay wag nang maulit at talaga namang baka Diyos ko, Jesus name.
Yun. Huwag naman, Diyos ko po. Kasi kami lang yung inaasahan, yung kagaya yung may mga ganyang patrabaho.
Wala nang pabalik-balik.
Kami lang talaga yung aasahan na yung may kikilos, yun. Kami lang. Ano ba yun? Ano tinatawag na papa?
Ano? Uwak yata. Ano?
Uwak? Eh, ba't yun? <laughs> Yung nagtatawag sa loob. Asan ang sili natin, Lan?
Ay,
Ah, okay. Duling. Ugas na to?
Hugasan ko yan ng
So, ito guys yung ating rekado. Walang luya si mama. Kasi pwede tayo maglagay ng luya sa dinuguan.
Oo, di kayo kay ano.
Oo. So ito guys, sinasangkot sa ko muna yung karne para ano ba, mas maganda. Mas malasa.
Manok na di araw nakilala sa
Yan. Tapos, ilalagay na natin yung mga rekado dito sa gitna para maluto.
An Alabeno. <laughs> Guys, magagawa na siya ng karinderya.
Magluluto, mag-ano kami, magbubukas kami nila ng karinderya soon. <laughs> Sabay ganun, no?
Kusina ni Venus di Waray. O, di ba?
Ah!
<laughs> Sa Waray, guys, abangan nyo. Sa Poblacion Dos, Waray. Eh, Bianya Street. <laughs> Complete details eh.
Libreng coke, libreng merienda.
Unang kain doon, libre lahat. Char. <laughs> Joke lang eh. Malabong mangyari yun, guys, kapag ano, kami lang nila ang gagawa.
Ayan na.
Masisira ang aming beauty. Char.
Hindi na guys kami makaka-exercise.
Hindi na kayo makaka-exercise noon. Ano ang gagawin mo dito? Hindi na kami makaka-exercise pag ganun, guys.
Okay, hindi na sabi sa hula. Ano yan, papatay na yan?
Parang ano yung ano, medyo may sabaw.
Medyo may sabaw. Ah, kasi tingnan, o ano, okay. Madami pa. Dadukdok pa kaya ako.
Okay na to.
Ayan na.
Ano? Ang 2 cubes.
Look, lapit na, putik na, putik na. Naambon pala. Naambon.
Saan natin ilalagay yung pansit lan pag naluto? Asan nga yung bilao ng mama?
Kaldero.
Yung bilao ng mama nga.
Meron?
Donut nahihiya.
Si Jason mismo ang kumuha.
Sige, sige.
Yeah, pwede na kami mag-ano guys. Ha? Magnegosyo ng pansit. <laughs> Sabi kayo. Ay, nalaglag lan.
Ikaw sana kung may dahon saging tara, no?
Oo, dapat pala nilagyan muna natin ng dahon ng saging.
Tapos design, design.
Oo, tapos may egg.
Okay na guys. It's too late.
No?
Hindi na yan. Sa susunod na pagkakataon na lang.
Tapos ganun. Parang may birthday ano guys.
O, kain na. Dahil lang putahan.
Haluin na lang natin mamaya. Kaso awas siya lan. Talaga. Awas siya. So, ito yung ating finished product guys na pansit. Yeah. Banas. So, ito yung ating ginawang pansit. Yan. Yan siya. May merienda na tayo. Tapos umuulan pala guys sa labas. Umuulan sa labas. Nasa labas guys si Lani, kumukuha ng kalamansi. Dun. Ano meron? Umuulan po siya. Nako, sana pag nagpaani tayo, hindi. Ayan. So, ito na guys yung ating merienda. Ganyan kami guys ni Lani pag napasinta na magluto-luto. So, yun. May dinuguan tayo. Wala tayong puto kaya tinapay na lang. Tapos pansit. So, yun. Tapos may drinks tayo. Yan. Yan yung tanghalian namin. Super late lunch. Ang merienda na.
Si, inabot si Kusina. Galing, ganyan, hindi lang dito.
Kain na tayo!
Dari na nga ho. Ayan na. Hindi na nga ng Ay, siya nag-anong iba.
Kain na.
Hindi na nga ng
Say!
Hindi na. Ano na dyan?
Sa pan. Ano eh? Gusto mo chocolate?
Dinuguan. Gusto mo
Init kasi.
Oh, ikaw gusto mo daw.
Landres, kain tayo! Ay, mayroon pa dyan.
Ano na?
May pa, ano, hindi ko. Para may tawag.
Wala, games yun.
Ay, ito na. Ay, ito na ang plato niya.
Ano na? Akin ito. Hindi ko makakapangit ang dinuguan. Hindi ko mainit pa kasi. Tayo. Kain na kayo na. Ano? Tapos pansit. Naka-play ulit.
Okay na to?
Kain tayo, guys.
Tikman muna natin. Ako muna ang first bite.
Oo.
Pamilya mo? Sige sa'yo, tita.
Nako, hindi na tayo dinuguan eh. Pansit ko kain niya mamaya. Ano? Ano ba yung pag-abutan mo?
Para kumain po siya sa inyo.
Hindi. Hindi rin kumain. Ay, itong dalawang ito, busog. Nilutuan ko yung mga itlog. Tapos kanin. Ay, si Rin, ininit niya yung Jollibee na bigay pa ng mama. Yung laang niya kinain.
Hindi naman may rep. Mafia.
Pansit.
Nagkaya mo yung kwan, ito pan.
Hindi mo mahirapan ito. Ano lang ito, matabang.
Halo ng halo eh.
Yan guys, andito tayo sa store. Umuulan. Lakas guys ng ulan. Ayan siya. Yan guys, tinapos lang po namin yung ulan. Kami po yung uuwi na din. Dito nga po pala kami guys ng shortcut sa ilog dahil nga po kung doon dadaan tayo doon sa dinaanan namin kanina ay medyo delikado kasi pabundok. So yun guys, yun lang po yung aming vlog ngayong araw. Thank you so much po sa inyong panonood. Medyo mahaba po yung ating vlog. Skip nyo na lang po. Thank you po.